Ang verbo sa John one one ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Marami ngayon ang nangangaral na ang verbo na nakasulat sa John one one ay hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Ganito ang nakasulat sa Juan one one. Nung, nung pasimula, siya ang verbo, at ang verbo ay sumasa Diyos, at ang verbo ay Diyos. Pagdating sa verse fourteen, ang verbo ay nagkatawang tao. Sa ibang version ng Biblia ay nag-anyong tao. Kung hindi tumutukoy itong sa ating Panginoong Hesus nga nakasulat sa John one one, nang pasimula siya ang verbo, at ang verbo ay sumasa Diyos, at ang verbo ay Diyos, ay sino itong verbo nga nagkatawang tao sa verse fourteen kung hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus Kristo? Mayroon ba silang mabasa sa Biblia o referensya nga ang John one one ay hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus? Kung hindi ang kung hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus ang John one one, ay sino itong verbo sa Revelation nineteen verse thirteen? Maliwanag mabasa natin sa Revelation nineteen verse thirteen na ang verbo na nakasulat doon ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya maliwanag, yung verbong nakasulat sa John one one ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kung hindi ito si kung hindi kung hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus na yung verbo ay Diyos at ang verbo ay nagkatawang tao, ay sino itong verbo nga nagkatawang tao? Kung hindi tumutukoy sa ating Panginoong Hesus Kristo, mayroon ba silang mabasa sa Juan one one na hindi ito si Kristo? Marami, maraming patunay sa Biblia na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay tunay na Diyos. Marami din tayo mabasa sa Juan one one na ang berbo doon ang tinutukoy ay ang ating Panginoong Hesus Kristo. Dito sa ating nabasa, dito sa Biblia ang, sal- ang salita ng buhay ito. Mabasa natin dito sa Juan one one na ang berbong nakasulat dito ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesus Kristo. Basahin natin ang Juan one one. Sa pasimula pa'y naroon na si Kristong salita. Siya'y kasama ng Diyos at siya'y Diyos. Maliwanag na ating nabasa sa Juan one one, sa pasimula naroon na ang ating Panginoong Hesus Kristo kasama ng Diyos at siya'y Diyos. Ngayon, maraming nangangaral ngayon na hindi daw itong tumutukoy sa ating Panginoong Hesus dahil wala pa daw nakakita sa Pang- Panginoong Diyos. Ngayon, kami mga Seventh-day Adventist, alam namin kung sino yung Diyos na hindi nakita. Kaya nga may doktrina kami na Trinity. Ngayon dito mabasa natin sa Juan one, versikulo eighteen. Kung sino yung Diyos na hindi nakita. Ganito ating mabasa. Wala pang nakakita sa Diyos Ama. Sino yung hindi nakita? Yung Diyos Ama. Yun ang hindi pa nakita. Wala pang taong nakakita sa Diyos Ama. Kahit kailan, subalit, ipinakilala siya sa atin ng Diyos Anak. Sino yung Diyos na hindi pa nakita? Ang Diyos Ama at